Guys, ah, uh, ito pala guys sa solar setup na upgrade guys. Na solar solar setup na to guys. Ah, uh, magdadagdag pala tayo ng battery. Ah, uh, itong twenty-four na to, magdadagdag ulit ng dalawang battery. Tapos yung dalawa na yun isi-series, tapos ipa-parallel dito. Para bali mangyari dalawang twenty-four volts. Yan. Ito siya guys, yung battery na to. Yan. Parehas din yung guys, ah, uh, one hundred A H. Ito rin one hundred A H din to. Yan. Parehas sila. one hundred A H. Ah, bali guys, uh, isa sa to, shutdown muna natin to patay. Uh, bababa muna natin yung mga breaker para maikabit natin yung mga bat, yung dalawang battery bago. So guys, uh, ikabit na natin yung dalawang battery na idinagdag natin. Bali ito guys, uh, dalawang twenty-four. Nakaka-parallel to guys. Yan. Uh, bali, kayang-kaya naman to guys i-charge. Kasi ang panel natin sa, sa na ikinabit natin na pan, solar panel natin guys ay one thousand three hundred eighty watts. Yan o guys. Capacity one hundred percent. Battery natin, voltage twenty-five. Yan. Ito naman guys ang M P P T natin. Yan. Yung ano natin na ano sa panel natin, na-harvest natin. Yan. Yan siya guys. Yan, voltahe. Yan. Ito yung guys sa kinabit, yung kinabit natin na ano, dinagdag natin na A T S. Yan.
Guys, tapos ito na yung battery. Bali ito guys, yung ano to, one hundred A H to. Yung apat na battery na to, yung kada isa. Yan. Dalawang twenty-four naka-parallel to guys.